Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon ay sisilipan natin ang isang napaka-interesting na military technology mula Ukraine, ang tinatawag na Sting Interceptor. At the same time, titingnan din natin kung paano maaaring maging konektado ang Sting sa plano ng joint drone production ng Philippines at Ukraine. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ano ba ang Sting Interceptor? Kung narinig nyo na ang mga kwento tungkol sa drone warfare sa Ukraine-Russia conflict, siguradong alam nyo kung gaano kalaki ang papel ng unmanned aerial system sa modernong digmaan. Pero kung ang mga drones ay ginagamit para umatake at mag-spy, kailangan din ng teknolohiya para labanan at pigilan ang mga ito. Diyan pumapasok ang Sting Interceptor. Ang Sting Interceptor ay isang anti-drone system na dinevelop ng Ukraine. Pero ang kakaiba dito, hindi ito missile, hindi ito traditional anti-aircraft weapon. Isa rin itong drone, pero ang trabaho niya ay habulin at neutralisahin ang ibang drones. Kung baga sa lumang panahon ng digmaan, may dogfight sa himpapawid gamit ang fighter jets. Ngayon, sa modernong battlefield, nangyayari rin ito, pero ang lumalaban ay drones laban sa drones. Paano gumagana ang Sting? Ang Sting ay dinisenyo para maging mabilis, agile, at cost-effective. Imbes na gumamit ng sobrang mahal na surface-to-air missile para pabagsakin ang isang murang kamikaze drone ng kalaban, pwedeng gumamit ng Sting na mas mura at reusable. Meron itong smart sensors at targeting system para ma-detect ang kalabang drone. Kapag nahanap na, lilipad ang Sting para i-intercept ito, either sa pamamagitan ng direct collision o paggamit ng integrated system na magdi-disable sa target. Ang resulta, wala nang banta mula sa low-flying or kamikaze drones. Sa Ukraine War, napatunayan kung gaano kahalaga ang ganitong sistema. Ang mga Russian kamikaze drones tulad ng Shahed ay mura pero kayang magdulot ng malaking pinsala. Kung missiles ang pantapat, mas nalulugi ang depensa. Kaya ang solusyon ay mas flexible at mas efficient na sistema gaya ng Sting Interceptor. Ngayon, ang tanong, bakit mahalaga ang Sting para sa atin? Simple lang, asymmetric threats. Ang Pilipinas ay hindi kasing laki ng ibang military powers. Hindi tayo makakapag-deploy ng libu-libong missiles para protektahan ang bawat base o lungsod.
Pero kung meron tayong anti-drone system gaya ng Sting, mas nagiging practical at mas achievable ang defense posture natin. Halimbawa, sa West Philippine Sea. Imagine may surveillance drone na palihim na gumagala sa ating exclusive economic zone. Instead of scrambling fighter jets or wasting expensive munitions, pwede tayong mag-deploy ng Sting-type interceptor drones para mabilis at murang i-neutralize ang threat. Isa pa, kung lumala ang drone proliferation sa Southeast Asia, kailangan nating maging ready. Hindi malayo ang posibilidad na pati mga non-state actors ay gumamit ng murang drones para sa espionage o sabotage. At dito napapasok ang mas malaking picture, yung planong joint drone production ng Ukraine at Philippines. Kung magtutulungan ang dalawang bansa, hindi malabo na ang isa sa mga teknolohiyang ay lalapit ng Ukraine ay yung klase ng system na gaya ng Sting Interceptor. Tandaan natin, Ukraine ang isa sa pinaka-advanced ngayon pagdating sa drone warfare dahil sa direkta nilang karanasan sa battlefield. Sa joint production, hindi lang simpleng surveillance U A Vs ang posibleng gawin. Maaaring isama ang combat at counter-drone technologies. At kung kasama dito ang Sting Interceptor concept, mas magiging future-ready ang A F P. Kung iisipin, malaking advantage ito sa Pilipinas. Technology transfer: matututo ang mga Filipino engineers at defense companies kung paano gumawa ng systems gaya ng Sting. Local assembly at production: hindi lang tayo bibili, tayo mismo ang gagawa o mag-assemble ng ilang components. Scalable at cost-effective defense: dahil local ang production, mas mura at mas mabilis mag-deploy ng maraming unit. Operational readiness: hindi na kailangan pang maghintay ng imported deliveries kung sakaling may emergency. Kung sakali, saan ba pwedeng gamitin ng A F P ang ganitong klase ng drone interceptor? Air bases para protektahan ang mga eroplano at critical facilities mula sa surveillance o kamikaze drones. Naval facilities at harbors: dito pwedeng gamitin para depensahan ang mga barko laban sa small hostile U A Vs. Forward operating bases sa Palawan, lalo na kung malapit sa West Philippine Sea, mahalaga ang ganitong layer of defense. Critical infrastructure: hindi lang military. Pwedeng i-deploy sa energy facilities, ports, o communication hubs kung may external drone threats. Pero syempre, hindi ito madali. May mga challenges din. Budget: kailangan ng pondo hindi lang para bumili ng initial units kundi para magtayo ng local production capacity. Training: kailangan sanayin ng ating mga sundalo at operator sa paggamit ng ganitong advanced system.
Integration: kailangan ma-integrate ang Sting sa mas malaking command and control network ng A F P. Geopolitical considerations: dahil galing Ukraine ang teknolohiya, may implikasyon ito sa relasyon ng Pilipinas sa ibang powers. Mahalaga ring tandaan na sa Ukraine, ang paggamit ng Sting Interceptor ay hindi standalone. Ito ay bahagi ng layered defense strategy, ibig sabihin, hindi lang Sting, kundi kombinasyon ng radars, missiles, artillery, at drones. Kung gagamitin ito ng Pilipinas, dapat ganoon din. Hindi sapat na umasa lang sa isang system. Pero malaking tulong ito bilang dagdag na proteksyon at cost-effective na panangga laban sa drones. Kung maisasama ang Sting Interceptor o katulad na system sa joint drone production ng Ukraine at Philippines, posibleng sa hinaharap ay magkaroon tayo ng sariling Philippine-made drone interceptors. At kung magtatagumpay ang production, hindi lang A F P ang makikinabang. Pwede rin tayong maging source ng ganitong teknolohiya para sa ibang bansa sa ASEAN na wala pang sapat na anti-drone capability. Sa kabuuan, ang Sting Interceptor ay malinaw na simbolo ng direksyon ng modern warfare, hindi lang tungkol sa missiles at jets, kundi tungkol sa agility at cost-effective solutions laban sa asymmetric threats. At kung ikokonekta natin ito sa plano ng joint drone production ng Ukraine at Philippines, makikita natin na may malaking posibilidad na maging bahagi ng ating future defense capability ang ganitong teknolohiya. Hindi man madali ang proseso, pero kung matutuloy, magiging isang game changer ito para sa A F P at para sa seguridad ng Pilipinas.